Nalakip na sa smoke-free ordinance ng walong mga local government units o L G U sa South Cotabato ang pagbabawal sa e-cigarettes at vaping. Gayunpaman, hinikayat pa rin ng Provincial Health Office ang iba pang mga L G U sa lalawigan na amyendahan ang kanilang anti-smoking ordinance. Layo nito na ma-regulate ang paggamit ng e-cigarettes at vaping dahil sa masamang epekto sa kalusugan lalo na sa mga kabataan. Ayon kay I P H O Infectious Diseases Head John Arlo Codilla, may mungkahing ordinansa ang lalawigan na isamang vaping sa kasalukuyang pulisiya ng South Cotabato sa tobacco control. Binigyan diin ni Codilla na kailangan na tugunan ang mga hamon sa makabagong panahon. Ayon pa kay Codilla, mas marami na kasi ngayon mga kabataan ang gumagamit ng vape kumpara sa sigarilyo lalo na sa labas ng mga eskwelahan at kalye. Ito ayon pa kay Codilla ay posible dahil sa aesthetics, trend, peer pressure at stress. Sinabi pa ni Codilla na taglay ng e-cigarettes ang maraming toxic chemicals na nakasisira sa baga. Paalala pa nito sa mga mamamayan, palaging maging health conscious dahil ang tobacco at vape ay parehong mapanganib. Ayon pa kay Codilla, available na ngayon ang smoking cessation clinic sa mga rural health units o R H Us. Ito ay para matulungan ang mga mamamayan na tumigil na sa paninigarilyo at vaping. Ruel Osano, N D B C Bida Balita.